Hello! Ito na yung niluto kong munggo. Hindi ko siya ginisa. Sabay-sabay na yung chicharon. Ito na yung niluto kong munggo. Hindi ko siya ginisa. Sabay-sabay na yung chicharon, tapos yung munggo, tapos yung bawang, uh, cracked black pepper. Tinimplahan ko na ng bagoong isda na galing sa Pangasinan. Ayun, yun ang aking pinantimpla.
Yung nilagyan
Nilagyan ko siya ng uh, talbos ng kamote nung maluluto na. At syempre, kasabay din yung niluto ko yung uh, kalabasa. Ayan, para medyo malambot. Manamis-namis yung ano yung uh, munggo. Nasa inyo, may chicharon ito. Ito, may chicharon. Ayan. <laughs> Yan, umuusok-usok pa. Kita pa yung kalabasa. Hmm. Sarap siya. In fairness, masarap siya. Yan. Hmm. May talbos ng kamote. May chicharon. Saba, sinasabay ko na yung ano, yung chicharon pag nagluluto ako para malasa. Ayan, may konting kanin. Ayan. Nilagyan ko ng konting sabaw. Depende sa inyo kung ayaw nyo ng sabaw. Mm. Sarap. Ang sarap niya. Manamis-namis siya. Tapos talbos ng kamote. This time, pinalambot ko yung kalabasa. Kasi ang mother ko minsan ay constipated. Makakatulong ito para magkaroon ng uh, kalutasan ng kanyang problema sa constipation. Ayan, kain po tayo. Si Jojit pumuli ito ng Jojit Fedelin Channel. Iniba ko na po, dati B. Jojit Daily Vibes. Nahihirapan po sila mag-pronounce ng B. Jojit Daily Vibes. Ayan po. <laughs> Munggo po, ginisa. Hindi ko po ito ginisa. Lahat, pinakuluan ko na lahat sabay-sabay. Siyempre yung kalabasa medyo huli po kasi masyadong ano. Pero pwede rin namang mauna yung konting kalabasa para po manamis-namis, madurog po yung kalabasa. Nasa inyo pong diskarte. Pwede pong konti ang sabaw. This time, mahilig kami sa sabaw. Dinagdagan ko po ng sabaw. Ito lang po ulam namin. Wala na. Medyo marami nga lang po yung chicharon. Mm, sarap po. Mm. Bye!